Dito po sa pahayag na ito ni Sara Duterte, inamin niya na may warrant of arrest na si Bato. <laughs> Inamin niya. Baka meron din siya kasi ang nakikita ng mga kababayan natin, itong kanyang palipat-lipat, paglipat sa iba't ibang bansa, di ba? Pag-travel dito, travel doon. Mukhang indikasyon niya na sinusubukan niya na maging mailap at nililito niya ang posible na umaresto sa kanya rin any moment. Pero yung pag-amin niya na kuno ay si Bato ay may warrant of arrest. Nako. Nako, Mr. Bato. Sabi nga niya, oh, mag-ingat daw si Bato de la Rosa. Ang ibig bang sabihin nung mag-ingat ay maghanap na ng paraan para makaiwas sa aresto, magtago, yun ba ang sinasabi na itong si Sara Duterte? Oh, ganyan na ganyan daw kasi ang nangyari kay Digong. Nung nababalitaan na may warrant of arrest, ang ibig daw sabihin nun ay totoong may warrant of arrest na nga. At ngayon nga, napapabalita na merong naandyan na yung warrant of arrest ng tatlo pa. Tatlo. At ang sinasabi nga doon, isa kay Sara Duterte, kay Bong Go at kay Mr. Bato de la Rosa, kay Bato. So ang ibig sabihin, naandyan na yung umaalingasaw na, naandyan na at balita na na meron ng warrant of arrest. Ang ibig daw sabihin nun, totoo na meron ng warrant of arrest. Yan, napakalinaw nung sinabi niya na mag-ingat ka, Bato. <laughs> Dahil mukhang sa tatlo daw, ang uunahin ay si Bato de la Rosa. Nako po, good luck.